At uh, Senator Bong Go, itinangging kakilala niya ang mag-asawang Discaya. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
Mariing itinanggi ni Senador Bong Go na personal niyang kakilala ang mag-asawang Curly at Sarah Discaya at iginiit na hindi siya sangkot sa anumang maanumalyang proyekto ng gobyerno. Ang pahayag ng senador ay matapos sabihin ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na iniimbestigahan na ng kanyang tanggapan at ng Ombudsman ang posibleng kaugnayan ng mga Discaya sa C L T G Builders, isang kumpanyang nakabase sa Davao City na pagmamay-ari ng ama ni Senador Bong Go. Sa pulong balitaan, iginiit na ni Senador Go na tila tinatarget siya kaugnay ng investigasyon sa umano'y maanumalyang mga proyekto sa flood control. Aniya, wala raw siyang kinatatakutan dahil wala umano siyang ginagawang kasalanan at kaisa raw siya ng mga Pilipino sa paglaban sa korupsyon. Sinabi pa ng senador na tila inililihis ang buong katotohanan at dapat aniyang hanapin ang tinukoy niyang buwaya at mastermind sa umano'y korupsyon sa infrastructure projects. Nagpahayag naman si Go ng kahandaang maging complainant at isakdal ang mga sangkot sa mga maanumalya at sub- o substandard na proyekto kahit pa kamag-anak niya ang mga ito. Wala raw siyang pakialam kung kamag-anak pa ang masangkot basta't mapanagot ang mga tunay na responsable. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.